Hello mga kasari, ayan, 9 p.m. na. Ayan, ayusin ko lang yung mga pinamili ko kanina kasi bumili ako ng mga gatas. Gatas at yung para bukas ng umaga, ayan, kaya hindi pwedeng hindi ako bibili kasi baka may bumili bukas. Ayan, kaya kahit na paggabi na alas 6 na yun, is sumaglit pa rin ako sa palengke. Kasi nga, alas 7 pa naman ang sarado nila, kaya ayan, nakahabol pa tayo. <laughs> Ayan, aba, kalinaw naman ng resibo na ito ah. Kalinaw naman ng resibo ko. Ayan. Kaunti lang yung mga binili ko kasi nga yung kaya ko lang dalhin. Ayan. Ayan, April 6. Ayan. Ayan, 6:35 na ako nakarating ng palengke. Ay, kalinaw. Oh. <laughs> Kalinaw ng ating resibo. Ayan, yung may mga check is sigarilyo yan. Ayan. Ayan, ito yung aking mga binili, mga chichirya. Kasi nung mga nakaraan is walang tatos. Ayan, kanina nakita ko meron na. Kaya kumuha ako ng kaunti lang. Mga chichirya natin, oh. Ayan. Tapos, ay bumili na ng, ano, ng Birch Tree, oh, diba? Ay bumili na ng Birch Tree. Tapos, yung itlog natin, ay naka-charge yung cellphone ko kasi. Ay, yung itlog natin is maliliit lang, kaya 9 pesos kasi, ayan, maliliit lang yung size ng itlog na nabili ng asawa ko kanina. Ayan, may bumili na ng isang Birch Tree. Ayan. Ayan, tinapay. Ayan lang mga ano, yung kaya ko lang dalhin. At ito'y ayayusin ko na mga kasari. Ayan, tissue. Lalagyan ko na ng ano yan. Kasi ito oh, yung ano natin oh. Ayan, wala yung ano dito, yung adult. Ayan na lang yung Bear Brand. Ano dito yung Birch Tree. Ayan. Yung iba naman is mayroon pa. Ayan, yun lang yung ano. Wala talaga is ito kasing mabilis sa binibili sa akin sa umaga. Kaya kailangan meron. Meron tayong maibigay. Ayan, ito. Ayan. Tsaka swak.
Ayan, dalawang birds din na yung binili ko. Tapos, ang ano natin ngayon, kahapon pa, kasi kahapon pumunta rin ako, galing din ako ng palengke. Walang ano, walang, anong tawag dito? Walang Sunsilk na pink. Wala. Tsaka yung green, wala. Ayan, tsaka kumuha na rin ako nito kasi wala na dyan.
Sabi mo, hotdog daw.
Ayan. Kasi ang meron tayo dito is garlic. Ay! Garlic ang meron tayo. Walang original. Ayan. May palaman. Tapos, suka. Wala nang suka dyan. Kaya, kahit pa paano, kumuha ako ng 4 na piraso. Ayan. Ang hirap kasi umaano itong basket bag ko. Ayan. Ito yung nakuha kong Sunsilk. Wala kasing green. Ayan, dalawang klase. Ewan ko ba, ba't tsaka sabon.
Ano kaya doon sa
Tsaka Colgate. Ayan. Ayan lang. Ayan lang yung binili natin mga kasari ngayon. April 6. Ayan. Tsaka mga chichirya. Ayan mga kasari, 10:45 p.m. Tapos na ako. Matapos din ako mag-ayos. Ayan, tinapos ko talaga kasi para bukas pag ano, pag gising ko is okay na. Ayan. Natapos din ako. Ay, yung ano pala, yung sabon, hindi ko pa na ano. Yung Ariel, tsaka ito, ano to? Downy. Ayan, hindi ko pa na ano, nasasabit. Yan na lang. <laughs> Yan na lang isasabit ko. Ayan. Ayan, kahit pa paano. Tapos na tayo. Ayan, kamusta sa inyong lugar mga kasari? Mabili ba ngayon? Dito sa akin ngayon is medyo mabili naman kasi may bumibili ng alak ngayon. Gin. Gin sa akin ang binibili ngayon. Ayan, medyo okay-okay naman tayo ngayon.
Kaya huwag tayong magpapakawala ng item kasi pag may bumili is sayang. Sayang kasi ano, lalo na pag sa akin is alam nilang meron akong ganyan. Mga item na ganyan, kaya hindi ako nagpapakawala. Dapat ano, meron talaga ako. Ayan, madilim oh. Ayan, lalo na yung mga gatas na yan. Alam nila meron akong ganyan. Mga kape. <laughs> Ayan yung mga binibili sa umaga. Kaya nga lang talaga yung shampoo is wala talaga. Sa ibang grocery meron yun, kaya lang ano, hindi ko lang sure kung meron sa ibang grocery kasi gabi na, hindi na ako nakapunta sa iba. Gabi na kasi. Sarado na nga yung iba. Ang huling talaga nagsasarado is yung pinanggroceryhan ko ngayon eh.
Oo,
Yung pinanggroceryhan ko ng ano, ng alas 6 na. Ayan. Kasi yung iba, alas 5 pa lang is nagsasara na yun kasi. Kaya nagpapapasok pa sila ng alas 6 kasi alas 7 yung sarado nila. Ayan. Ayan lang mga kasari ang update-update ko sa inyo ngayong April 6. Ayan. Yan lang update-update natin. <laughs> Ayan. Mainit. Masarap ngayon ano. Maganda sana ngayon magtinda ng ice candy, no? May nagsabi sa akin dito, ate, magtinda ka ng ice candy. Diyos ko, magtitinda ako ng ice candy eh. Buti kung ano, kung kabilihan talaga eh, hindi naman sure. Kasi nga ano, depende lang sa ano eh, kung siya lang din naman mag-isa, di ba? Dati kasi, dati pa, nagtitinda talaga ako ng ice candy. Ice candy lang tinitinda ko dati. Eh ngayon, kasi ano lang yan eh, okay na sa akin yung yelo, yelo lang, okay na sa akin. Yelo lang inasikaso ko ngayon. Kasi mabili naman ang yelo ngayon. Ice candy ngayon, tig 10 pesos eh. Meron sana akong makukuha na ng ice candy ko talagang gugustuhin ko. Eh, pinapasa niya ng 8 pesos. Kaya lang, yan mo na. <laughs> Ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. Ayan.